Doble ingat sa init mga kapatid, posibleng magpatuloy ang danger level na heat index sa Luzon, ayon yan sa PAGASA.
Yan ay kahit nasa kalagitnaan pa tayo ng panahon ng tag-ulan. Live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, ano na nga bang panahon ang mararanasan ngayon?
Jess, Chiki, pabago-bago na nga itong nararanasan nating panahon. Mula sa init, uulan, tapos biglang matinding alinsangan ulit. Kaya ang ilan nating kapatid, kanya-kanyang diskarte para mapreskohan. Araw-araw naka-duty sa bahaging ito ng Maynila ang traffic enforcer na si Ferdinand. Kung minsan sa sobrang init ng panahon, nahihilo at nanlalabo ang kanyang paningin, kaya lagi siyang may baong tubig.
Kapag ka kailangan talagang ano, i-man yung traffic, ah, dagdag na lang siguro ng inom ng tubig. Tapos paunti-unti prutas para ma-hydrate yung katawan. Nararamdaman ko yung hilo. Tapos minsan yung pagtingin ko sa kalsada, minsan nagkukonting violet na.
Ang street sweeper naman na si Nanay Elma, init din ang kalaban sa trabaho. Pero ngayon, doble balot siya ng katawan dahil iba raw ang init nitong mga nagdaang araw.
Pagod lang po pagka sobrang init. Advisable naman po sa amin na mayroon po kami pananggal katulad nitong guantes para sa protection sa init. At saka ito po para hindi naman po masisira ang aming face.
Sa datos ng PAGASA, umabot sa forty-two degrees Celsius ang heat index o alinsangang dama ng katawan sa N A I A sa Pasay. Nasa danger level yan. Babala pa ng PAGASA, patuloy na makararanas ng heat index na nasa danger level ang Luzon, partikular sa Metro Manila, Northern at Central Luzon.
Currently po mahina yung ating southwest monsoon. So hindi siya nakaka-penetrate toward dito sa eastern section, particularly sa Luzon, uh, in- including yung northern part actually ng Luzon. Medyo matataas din yung kanilang heat index.
Kahapon, dalawang lugar ang nakapagtala ng forty-five degrees Celsius na heat index. Apat naman ang nasa forty-three degrees. Posibleng magdulot ng heat cramps at matinding pagkapagod kapag ganyan kainit. Pero ang pinakamatindi ay nitong Lunes. Umabot sa sixty degrees Celsius o extreme danger level ang heat index sa Casiguran, Aurora. Ito ang naitalang pinakamainit na temperatura sa Pilipinas ngayong twenty twenty-three. Heat stroke naman ang banta kung umabot dyan ang heat index. Sabi ng PAGASA, nitong nakarang linggo nila simulang nakita ang pagsipa ng danger level ng heat index sa ilang lugar. Bahagyang dahil ito sa El Nino. Kaya kahit may ulan dahil sa habagat at localized thunderstorms, magiging mainit pa rin ang temperatura.
Hindi porket tag-ulan ay inaasahan natin araw-araw ulan na lang ng ulan. <laughs> Yun po ano. So sana maintindihan natin na ang ating atmosphere ay very dynamic. Sana po maging mindful tayo with such kind of uh, possibility during the day na, na nag- nagbabago siya.
Bukod sa Pilipinas, matinding init din ang nararanasan sa Peru na dapat ay nasa taglamig ngayon. Gayon din sa kapitbahay nating bansa na Japan, pati na sa Europa na ilang beses nang nakaranas ng heat wave. Ayon sa National Oceanic and Atmospheric Administration ng Amerika, fifty percent ang tsansa na twenty twenty-three ang maging pinakamainit na taon sa kasaysayan. At posible pa raw na lalo pang maging mainit ang panahon sa susunod na taon dahil sa El Nino. Dagdag pa ng eksperto, patunay ito ng epekto ng climate change na dapat paghandaan ng buong mundo. Jess, Chiki, sa mga oras na ito, eh, kita nyo naman na maaraw dito sa Roxas Boulevard sa Maynila. Pero ayon sa PAGASA, umulan kaninang bandang alas sais ng umaga sa Quezon City, Mandaluyong, Taguig, Pasig at Pateros. Kaya magbaon ng payong para may panangga anuman ang panahon. Balik sa inyo.
Magandang payo yan. Maraming salamat sa iyo, Dave Abuel. Mag-ingat ka rin.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.